Na magkakaroon po ng Presidential Succession Act o yung pong isang bill na tinatawag po na Designated Survivor Bill. Pero bago lahat, at muna siya pabatiin na good morning po sa inyo, Attorney. Kamusta po kayo?
Magandang umaga sa iyo, Bombo Frami, at magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin ngayon.
Yes po, Attorney, unang-una, ano po ba ang inyo pong take regarding nga po dito sa panukalang Presidential Succession Act na isinusulong po ngayon nitong si Senator Ping Lacson, ang nagbabalik po na senadora? Dahil nung nakaraang 18 Congress ay meron po siyang inilahad po nito. Ito po ba ay kulang pa rin po ba yung mga nasa line of succession po natin para po just in case na may mga mangyari po sa ating pong presidente?
Alam mo, magandang tanong yan, Bombo Frami, no? So first, syempre, kailangan natin i-acknowledge na meron talagang utos ang ating saligang batas para sa ganyang klaseng ano, no, panukalang batas, no? Kasi nakalagay sa konstitusyon natin, inuutusan niya ang Kongreso magpasa ng isang batas doon sa scenario na lahat ng mga <laughs> dapat pumalit sa Pangulo ay wala. So in other words, wala na yung Vice President, wala rin yung Senate President, and therefore, ang tanong, sino? Sino magiging Pangulo? So, ang sabi ng konstitusyon, dapat magpasa ang Kongreso to cover that kind of a scenario. At I suppose ito na yung bill ni Senator Lacson, no, yung tinatawag na Designated Survivor Bill. So, as far as the Constitution is concerned, isa itong utos. No? Pero sa kabilang banda, Bombo Frami, kailangan din na tanong, eh, bakit, no? Bakit pinapasa natin to ngayon?
Yes.
What's the urgency? Ano ba yung pangangailangan na tutugunan nito? And the reason why sa tingin ko urgent yun, I mean, relevant yung ganong klaseng pagtatanong is kasi for the past presidential terms, eh, wala naman problema dun sa succession, ano? Katulad nung nangyari kay Pangulong Estrada nung nag-resign siya. Meron naman pumalit ng maayos, di ba, si Pangulong Gloria Arroyo. Ibig sabihin, nag-work naman, no? Gumana naman yung ating konstitusyon. And then, after that, wala na namang naging sitwasyon na kailangan natin ng designated survivor. In fact, naging issue lang to, napag-usapan lang natin to, Frami, kung natatandaan mo, because of yung sinabi ni Vice President Sara Duterte, di ba, na siya daw yung designated survivor. No? So, So ang tanong is, anong problema na tinutugunan ng panukalang batas na ito? At yan ang dapat ipaliwanag ni Senator Lacson sa atin.
Yes. And attorney, sa nangyayari nga po ngayon, no, na wala po ba tayo, kasi ang ating batas po, no, ilang beses na rin po, kagaya po ng ating pong napanood po dyan po sa Amerika, isang movie po, yung talagang Designated Survivor na walang kaalam-alam po sa politika at siya po ang natira lamang po bilang ang nasa gabinete ng nasabi pong presidente that time. At sabi nga po natin na ayaw naman nating mangyari, of course, na kasi baka nga, no, binanggit ng ating pong Vice President na siya po ay designated survivor na may mga ilang pong mga gumulo na po sa kaisipan na parang kukulangin na yata ay yung pong mga magiging nasa line of succession natin or kaya ay pwede po nga pumalit sa magiging presidente. So, do you think na magkakaroon po ng chaos din po within our leaders with that kind of matter po, attorney?
Well, yun ang maaaring mangyari, no? Kung dumating tayo dun sa sitwasyon na lahat ng nasa line of succession ay wala. Pero kasi we have to think about first and foremost, no? Gaano ka taas ba yung probabilidad na mangyari yon, no? Well, kung sabay-sabay sila lagi, kung magkakasama sila lagi, <laughs> 24 hours of the day magkakasama yung vice president at yung president and yung Senate president, eh talagang tumataas yung probabilidad na lahat sila mawawala sa isang iglap, no? So, but I mean, realistically speaking, gaano kataas ba yung probabilidad doon sa sitwasyon na yon na lahat sila eh mawawala na lang sa isang iglap and therefore mauuwi tayo dun sa sitwasyon na hindi natin alam kung sino magiging pangulo natin, no? Now, having said that, of course, kailangan din nating isipin yon, no? Hindi naman natin sinasabing pabayaan natin yon. Ang gusto lang natin mangyari is kailangan, lalong-lalo na sa sitwasyon natin ngayon, Frami, na ang dami nating problema na kailangan ng solusyon, <laughs> na kailangan ng batas para solusyonan, eh kailangan ba natin to i-prioritize? I think that's the real question that we should be asking now.
Yes. And attorney, yung binabanggit nga po ninyo kanina, no, na which is na kapag wala po itong batas po nito at mangyari po yung mga catastrophic event, like na binabanggit nga ito, yung pagbomba po kapag, wag naman po, no, of course, yun naman po ay pinag-uusapan lamang po, di ba? Yung parang sa SONA, malapit na naman po ang SONA po natin po nga Pangulo, na Ito po ay pwede po mag-trigger sa isang sa leadership and of course sa constitutional crisis kung wala pong batas po na yan na sila lang po ang susunod. Just in case na andun nga, sabi nga po ninyo, kagaya po ng lagi po silang nagkakasama and then biglang may nangyari po sa kanilang apat, tatlo na <laughs> ano, eh sinong who's next? Parang ganun po, attorney. So, magkakaroon po ng constitutional crisis din po in that event kung mangyari po, sir.
Well, hindi lang constitutional crisis, it's going to be a national <laughs> crisis, no? Kasi in that situation, Frami, we do not know, no? Hindi natin alam kung sinong tatayong pangulo natin. So, and basically, we do not know what to do, right? Ano mangyayari kung lahat ng mga pinuno natin ay mawawala na lang sa isang iglap? So, like I said earlier, magandang pinag-uusapan, magandang pinagdidebatihan para meron tayong kahit papaano, meron tayong kaalaman ano, kung anong pwede natin gawin. Right? Kaya lang, ang balik tayo doon sa realidad kasi doon, no, ibalik natin sa realidad na mas maraming dapat tugunan ang ating mga mambabatas, no? Halimbawa na lang, Frami. Si Pangulong Marcos in partnership with Speaker Romualdez, naglabas sila ng listahan na 20 bills. Supposed to be a legislative roadmap ng Marcos administration. Right? That's 20 bills. <laughs> Isipin mo, hindi ba dapat yan ang tinututukan natin, right?
Yes.
Na supposed to be, ito yung priority ng Marcos administration. Ito yung batikusin natin, ito yung busisiin natin. And that goes also to the lawmakers in the upper house, no? Yung mga senador natin. Imbis na kanya-kanya silang announcement na ito ang ifa-file kong bill, ito ang ifa-file kong bill. Which is good, di ba? <laughs> Which is good. Okay lang yun. Hindi natin sinasabing huwag nila gawin yun. But balik natin sila sa realidad na ito ang dapat pag-usapan nyo, no? Bilang mga mambabatas sa mataas na kapulungan, itong quote-unquote legislative roadmap ng Marcos administration kung saan merong 20 bills. 20 bills, Frami, na tinutulak. Hindi ba yan ang dapat nating tugunan o tignan? Hindi ba yan ang dapat pag-usapan ng mga mambabatas natin sa mataas na kapulungan?
Yes. And attorney, ito nga po, no, talagang noong first day pa lamang po ng binanggit na po ninyo ng 20th Congress, eh nakahilera na po yung po ito pong mga mambabatas po natin, lalo po sa Kamara. At may mga ilang po mga neophytes po dyan na talaga naman po nga nagpasa po ng mga bill po. Of course, trabaho po nila to. Pero And does it make sense po na lalo na po yung parang nagiging unahan po sila para po sa nasabi po nga bill po nito, pero minsan parang out of the blue or kaya po ay within the reach naman na pwedeng maipasa po ito na pwedeng mangyari? Attorney, ano po yung take po ninyo dyan na parang, ewan lang po natin, mas masabi lang, para, kasi ngayon nakikita na yung mga accomplishment na paramihan na meron silang 300 bills na siya naman po nga naipasa, pero wala naman po tayong nakita po na naging isang batas po, attorney.
Tama ka, <laughs> tama ka, Bombo Frami, no? It doesn't make sense, no? Walang katuturan na kumbaga parang binibigyan natin ng award ang isang mambabatas sa pag-file lang ng bill, no? Nakakatawa nga kasi nga nag-uunahan pa sila, no, sa pila para masabi na sila ang unang nag-file ng bill. That doesn't make sense at all kasi ikaw naman, alam mo naman, Frami, di ba, na paano ba magpasa ng batas? Dumadaan yan sa committee, dumadaan sa plenaryo, dumadaan pa yan doon sa kabilang chamber. So the act of filing itself essentially means nothing, <laughs> right? Walang kasaysay yun, walang saysay yun yung magfa-file ka lang ng bill. So kung isa ka mang mambabatas tapos proud na proud ka na ang dami mong bills na final, eh mahiya ka dapat, no? Kasi that means mukhang hindi mo ginagawa ang trabaho mo ng tama. Kasi ang dapat natin makita sa mga mambabatas is paano ba nila na-engage ang mga mamamayan doon sa mga panukalang batas nila. Paano ba nila tayo nahuhugot? <laughs> Yun ang magandang term, Frami. Paano tayo nahuhugot ng mga mambabatas sa kanilang panukalang batas, no? Hindi yung ililista lang nila, "Oh, nag-file ako nito, nag-file ako nito." Kasi wala namang kwenta yun eh. Ang kailangan na makita natin is, itong mga mambabatas na to, paano ba nila nahuhugot ang mga mamamayan sa likod o para suportahan yung kanilang mga panukalang batas?
So ibig sabihin po, parang pang PR stunt lang po nila ito, attorney.
<laughs> Mukhang gano'n na nga, Frami, mukhang gano'n na nga.
Pero attorney, no, kagaya ngayon, tag-ulan na, and then kapag umulan lang po ng bahagya, ayan, sa EDSA, kagaya po dyan po sa Metro Manila, baha na po. At minsan na, binanggit natin po nga Pangulo na kailangan po nga ika-cancel muna yung po nga rehabilitation po ng EDSA, and then here comes, nakita na naman po nila na talagang may problema at itutuloy na naman po nito. At I mean to say, parang paulit-ulit lamang po tayo, no, sa ganito pong mga problema po natin at mga issues na which is eh, wala pong talagang continuity kahit sino man po maging presidente sana, eh yung pong maging ano, no, na Parang legasiya yata po ang kanilang pong kinukuha po dito na masabi po na, "Ay, sa akin ang proyekto po na iyan," Attorney.
Eh, tama ka, 100%, Frami, no, na ang mga politicians na hinahalal natin, ang number one na nasa isip nila is sarili lang nila, no? Hindi talaga tugunan yung mga problema natin. Eh, magandang example yung sinabi mo, yung EDSA rehabilitation, di ba? Ilang administrasyon na ang dumaan <laughs> para sinasabi lagi, aayusin ng EDSA, aayusin ng EDSA. Eh, hanggang ngayon, sa awa ng Diyos, palala ng palala ang EDSA.
<laughs>
Now, I'm sure kayo, syempre, iniisip nyo, ano pakialam namin sa EDSA? Wala naman kami dyan. Well, ang EDSA is really the manifestation of the rot, no, sa ating politika.
Yes.
So, I'm sure kayo dyan sa Dagupan, meron kayong mga nakikita ring parang EDSA rin <laughs> sa probinsya nyo na paulit-ulit na lang, nangangako yung mga politicians nyo dyan na aayusin, aayusin, pero lalo lang lumalala sa paglipas ng panahon. So, it's a major concern. Tama ka, Bombo Frami. It's a major concern kasi yan ang kabulukan ng politika natin. Yung mga hinahalal natin na opisyales, eh talagang bulok din.
Yes. And attorney, in one point pa lamang po, no, kunin ko na lang po yung inyong pong reaction regarding po dito sa usapin po natin ng ito po kasi meron pong isang docu film na naipalabas dyan mismo sa Auckland, New Zealand, na ito po ay hinarang po ng China dahil rin nga po ay nag-misleading daw po ito sa public, which is hindi naman po yan na pinakinggan po ng New Zealand. At ito pa ay nanalo po ng prestigyosong award, na which is, ano po ba ang masabi po niyo dito? Dahil of course tayo, talagang kinukondena po natin yan, at tayo po ay pinapasalamatan ng New Zealand para ipakita po yung katotohanan po dito. Pero pati po sa international ay gusto po ng China na tayo po ay supilin or patigilin sa ating pong pagpapahayag po ng ating pong mga claims dyan mismo sa may West Philippine Sea, Attorney.
Alam mo, magandang punto yan, Frami, at magandang pag-usapan, ano? Kasi may lesson dito ang tinuturo sa mga mambabatas natin, ano? Lalong-lalo na when it comes to free speech, no? Kasi ang China, ang authoritarian sila eh. I mean, tanggapin na natin yon, authoritarian sila. And therefore, ang kanilang pag-iisip, eh gusto nila kontrolin ang free speech, no? Ang mindset nila is censorship, no? At dahil ganun ang pag-iisip nila, akala nila ang ibang bansa ganun din, no, na susunod lang sa gusto nila.
Yes.
Eh nagkataon ang New Zealand, eh talagang binibigyang halaga ang free speech. At yun na nga, eh hindi sila sinunod, no?
At in fact, nanalo pa at pinalabas pa, nanalo pa. So, alam mo, ang lesson dito para sa mga mambabatas natin is hindi talaga umuubra ang censorship pagdating sa pagpigil sa free speech, no? Hahanap, hahanap at hahanap ng puwang ang tao para i-express ang kanyang sarili. No? So, itong mga mambabatas natin ngayon, di ba? Dami nilang mga panukala na i-censor ang social media, i-regulate the social media, kasi ang daming bumabatikos sa kanila, <laughs> no? Matuto sila, no? Kasi ang censorship, the more you censor, in fact, the more people will fight for free expression, for free speech. At yan ang lesson dito sa nangyari sa Auckland, no, na pinipilit ng China na isuppress ang free speech ng isang filmmaker natin. At ano nangyari? Kabaliktaran, di ba? Ito pa ang nagbunga ng atensyon sa buong mundo, no? So that is a lesson that our lawmakers should take note when it comes to censoring or regulating our speech.
And of course, sir, no, na ito pong nasabi pong docu-film na food delivery fresh from the West Philippine Sea, eh talagang kinakailangan po na mapanood ng ating pong mga mamamayan or of course, pati na rin po sa ating pong mga schools, para ito po ay magbigay po ng kanilang pong kamalayan regarding nga po dito sa West Philippine Sea, Attorney.
100%, Frami, dapat, no? Sana mangyari 'yon. Matagal na nating ina-advocate 'yan eh, na sa mga paaralan natin, dapat ipalabas yung mga ganyang klaseng mga educational materials. Hindi lang sa mga paaralan, sa mga barangay natin, no? Ilabas sa lahat ng pwedeng makapanood, no? That is the essence of free speech and also very important para sa ating kamalayan.
Attorney, na napaka-eager, no, yung ginagawa po ng mga naratibo ng China regarding nga po dito sa West Philippine Sea. Napag-uusapan na po natin yan dati, mga false narrative po nila, mga fake news, mga misleading na kanilang ginagawa, na which is tayo ay nagiging oppressor daw po dyan mismo sa West Philippine Sea, na kanilang pong pinapakita po sa international community. Pero the other way around na nangyari po ito. So, talagang we expect with this kind of mga scenario at pati rin po ang ating dating senadora na ipinagtanggol po niya at talagang napaka-vocal po sa West Philippine Sea, Senador Tolentino, dating Senador Tolentino na ban na po doon po sa China. So, yan lamang po ay nagpapakita na parang setting for example, kapag kayo magsalita against China, di kayo makakarating dito sa As of course, sa aming bansa and of course, the other way around ay kayo pa ay mabibigyan po ng mga disinformation regarding sa inyo or kaysa isang public officials. So, ganun po mangyayari kaya takot yung mambabatas po natin.
Eh, dapat huwag sila matakot, Frami. Kasi sabi nga ng administrasyon, 'di ba, na ang bawat Pilipino meron siyang karapatan na magsalita kung anong gusto niya sabihin tungkol sa isang issue. Lalong-lalo na sa issue na to sa West Philippine Sea. So kung talagang Pilipino siya, di siya matatakot. Para tayong dalawa, di ba? Lagi natin pinag-uusapan yan, di tayo natatakot.
Yes.
Eh, baka ikaw, wala ka naman yatang balak magbakasyon sa Hong Kong o kaya <laughs> sa Shanghai.
Mag-Korea, Japan na tayo, attorney.
No? Yan ang mas maganda, <laughs> di ba? So, I mean, levity aside, Frami, ang punto natin dito is, hindi dapat tayo matakot, no, sa ginawa ng China. Because that's their style eh. Yan ang sabi ko nga sa'yo kanina, authoritarian sila eh. Hindi sila democratic parang tayo. No?
Alright. And with that, attorney, maraming maraming salamat po sa inyo pong oras. Alam po namin napaka-busy po ninyo bilang isa rin din po kayong mga ano, no, mga resource person din po ng ating pong mga kasamahan po sa hanap buhay. Attorney, in your end, baka meron po kayong mensahe regarding nga po dito sa ating pong pinag-usapan po.
Maraming salamat, Frami, at magandang pagkakataon yung mga ganyang usapin. Lalong-lalo na palapit na yung SONA. Alam ko naghahanda na kayo dyan at marami pa tayong dapat pag-usapan towards that date.
Alright. And with that po, attorney, maraming maraming salamat at sa ulitin po ulit para po sa ating pong mga talakayan po dito sa ating pong issue sa ating pong bansa para makatulong po tayo sa kamalayan po ng ating pong mga kapwa Pilipino. Attorney, maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayo.
Maraming salamat din.